May mga senyales sa buhay na dumadaan na tila hangin, walang tunog, walang anyo, ngunit may bigat na hindi maipaliwanag. Hindi ito palaging malakas, hindi ito palaging malinaw. Minsan, ito ay katahimikan sa gitna ng kaguluhan. Minsan, ito ay pagkailang sa mga bagay na dati mong minahal. At minsan, ito ay isang tanong sa puso na ayaw mong sagutin. Sa bawat araw na lumilipas, may mga pagkakataong nararamdaman mong may mali, ngunit hindi mo agad masabi kung ano. Hindi mo alam kung kailan nagsimula, pero ramdam mong may nagbabago. At sa sandaling nagsimulang mabuksan ang iyong mata, kapag ang dating pangkaraniwan ay naging katanungan, kapag ang dating kaligayahan ay naging pagkukunwari, doon mo maiintindihan, hindi ito basta-basta. Ito ang panawagan ng pagbabago. At kapag pinakinggan mo ito, kapag inamin mong hindi ka na ang dati, doon magsisimula ang tunay mong paglalakbay, isang landas na tahimik, ngunit puno ng kahulugan. Sign number 1, pakiramdam mong hindi ka na nababagay sa dati mong mundo. May mga sandaling mapapansin mong tila lumalayo ang mundo sa'yo, o marahil ikaw ang unti-unting lumalayo sa mundo na dati mong kilala. Ang mga kaibigang minsang naging tahanan ng iyong tawa, ngayon ay tila banyaga na. Ang mga usapang dati mong kinagigiliwan, ngayon ay tila walang laman, paulit-ulit, pagod na. Ang mga libangang minsang nagbibigay saya, ngayon ay tila nagiging ingay lamang. Parang wala nang silbi, wala nang saysay. Hindi mo na sila kayang pasayahin at hindi ka na rin nila kayang punuin. Magtataka ka, bakit ganito? Bakit parang ako na lang ang nagbago? Ngunit sa ilalim ng tanong na yan, may sagot na hindi mo agad matatanggap. Hindi ka naliligaw, hindi ka nawawala. Nagigising ka lamang sa isang mas malalim na pag-unawa sa sarili, sa isang panibagong antas ng kamalayan, sa isang mundo na hindi laging maingay pero puno ng katotohanan. Ang hindi pagkasya sa dati mong mundo ay hindi kabiguan kundi paanyaya, isang paanyayang pumili, manatili sa pamilyar, o yakapin ang paglago kahit ito'y mag-isa. Sign number 2, mas pinipili mo ang katahimikan kaysa sa ingay. Habang ang mundo ay patuloy na naguguluhan, ang iba ay tila naghahanap ng pansin, naghahanap ng ingay upang mapansin. Ang kanilang mga salita, mga pahayag, mga eksena, isang walang katapusang agos na hindi tumitigil. At habang sila ay nagsisigaw, ikaw ay tahimik, hindi dahil ikaw ay takot o wala ng pakialam, kundi dahil ang tunay na lakas ay nasa katahimikan. Sa katahimikan, doon mo natutunan ang tunay na kapayapaan. Hindi ito ang kapayapaang ipinagkakaloob ng mga bagay sa labas mo, kundi ang kapayapaang nagmumula sa loob, mula sa isang isipan na alam ang hangganan ng kanyang kalinawan. Habang ang iba ay patuloy na naghahanap ng atensyon, ikaw ay naghahanap ng kasiyahan sa loob ng iyong sariling katahimikan. Ang mundo ay patuloy na magulo, pero ikaw, hindi mo na kailangang sumunod sa agos ng ingay. Ang tunay na kapayapaan ay hindi nasusukat sa kung gaano kakaraming tao ang nakakakilala sa iyo, kundi sa kung gaano kalalim ang iyong pag-unawa sa sarili, sa iyong kaluluwa. Ang katahimikan, hindi lang ang pisikal na kawalan ng tunog. Ito ay isang estado ng isipan na matatag, hindi madaling alukin ng agos ng ingay. At sa katahimikan, doon mo matutunan ang pagpapatawad sa sarili, ang pagtanggap sa mga bagay na hindi mo kayang baguhin. Doon nagsisimula ang tunay na lakas, sa katahimikan ng isang isipan na hindi matitinag. Sign number 3. Dumadami ang hindi nakakaintindi sa'yo habang ang mga tao sa paligid mo ay patuloy na sumusunod sa parehong landas. Ikaw ay naglalakad ng mag-isa. Hindi ito madali, hindi ito magaan, at sa bawat hakbang na iyong tinatahak, tila ang mga mata ng iba ay nagiging mapanuri, nagiging malupit. Minsan, mararamdaman mong ikaw ay hindi maintindihan, hindi tanggap. Ang mga dating kaibigan hindi na nakakakita ng parehong pananaw. Ang mga pamilyar na mukha parang naguguluhan sa mga hakbang mong hindi nila kayang sundan. Huwag mong gawing sukatan ang hindi pagkakaintindihan bilang isang kabiguan. Hindi ito patunay na mali ka. Ito ay tanda na ikaw ay umaangat, umaabot sa mas mataas na pananaw, sa mas malalim na pag-unawa. Ang bundok ay laging nag-iisa sa taas. Habang ang mga mabababang burol ay patuloy na kinakalabit ng hangin, ang bundok ay tahimik sa tuktok, malayo sa agos ng karamihan. Sa taas, walang mga ingay ng mga tao, wala ang mga boses na nag-uudyok, tanging katahimikan, tanging pananaw na malawak at malinaw. Hindi ito isang pag-iisa na nakakalungkot, kundi isang pag-iisa na puno ng lakas at katahimikan. Ang hindi pagkakaintindi ng iba ay hindi mo dapat gawing sagabal. Ito ay simpleng paalala na ikaw ay hindi na pangkaraniwan. At kung nais mong maglakbay patungo sa tagumpay, minsan ay kailangan mong maglakad mag-isa. Sign number 4, nagsisimula kang kontrolin ang iyong emosyon, galit, lungkot, takot.
Dati, ito ang mga damdaming dumadaloy sa'yo, nagpapakita ng walang paalam tulad ng isang agos na hindi mo kayang pigilan. Hinayaan mo sila, sumabay ka sa daloy, at nakalimutan mong ikaw ang dapat manguna, hindi ang mga emosyon. Ngunit ngayon, may nararamdaman kang pagbabago. Hindi mo na hinahayaan ang galit na magpatuloy sa iyong puso. Hindi mo na kinakaladkad ang sakit ng nakaraan. Ang takot na minsang nagpatigil sa iyo, ngayon ay hindi na makakapigil sa iyong hakbang. Ngayon, ikaw na ang humahawak ng manibela. Sa bawat paghinga, natutunan mong itikom ang iyong bibig bago magalusan ng mga salita ng galit. Sa bawat hakbang, natutunan mong kalmahin ang iyong sarili bago lumubog sa takot. Ikaw na ngayon ang nagmamay-ari ng iyong isipan. Hindi na ito ang mga emosyon na humahawak sa iyo. Ang pagkontrol sa emosyon ay hindi nangangahulugang hindi mo na nararamdaman ang mga ito. Hindi ito pagpapanggap na wala ka nang nararamdaman. Sa halip, ito ay ang pag-unawa at pagtanggap sa bawat isa at sa kalaunan, pagtutok sa kung paano mo sila haharapin. Tulad ng isang piloto na tinitingnan ang bawat ulap at unos, hindi natitinag, hindi nawawala sa landas, sapagkat ang tunay na lakas ay hindi nakasalalay sa kung gaano kalakas ang iyong emosyon, kundi sa kung gaano ka kalinaw sa pagdaan sa mga ito at kung paano mo hinahawakan ang manibela ng iyong buhay. Sign number 5. Mas pinipili mo ang responsibilidad kaysa kasiyahan. Habang ang mundo ay puno ng mga tukso ng kasiyahan, mga madaling tagumpay, at mga saglit na ligaya, ikaw ay naglalakad sa isang mas mahirap na landas, ang landas ng responsibilidad. Hindi ka na tulad ng iba na ang hinahanap ay ang kasayahan ng mga sandali, ang kaligayahan na ipinagkakaloob ng mga bagay na mabilis dumaan, ang mga magagandang bagay na madalas tinatangkilik ng karamihan. Hindi na ito ang batayan ng iyong kaligayahan. Pinipili mong tumahak sa mas mahirap na landas, ang landas na naglalaman ng mga pagsubok, pagod, at sakripisyo. At sa bawat hakbang, pinapanday mo ang iyong lakas, iyong karakter, at ang tunay na halaga ng iyong buhay. Ang matatag na tao ay hindi tumatakbo sa hirap. Hindi siya umiiwas sa mga pagsubok o mga paghamon. Sa halip, hinaharap niya ito ng buong tapang. Hawak ang disiplina, nilalabanan ang bawat hadlang. Ang bawat mahirap na hakbang ay hindi tinatanaw bilang balakid, kundi bilang pagkakataon na magpatibay, magtibay sa sarili.
Hindi madaling maging matatag. Hindi madaling piliin ang responsibilidad kaysa ang kasiyahan. Ang matatag na tao ay hindi naglalakad sa madali at mabilis na daan. Siya ay lumalakad sa landas na puno ng hirap, ngunit puno rin ng pagpapalakas at pagtutok sa kung anong mahalaga. Ang tunay na tagumpay ay hindi nasusukat sa kung gaano kasaya ang iyong buhay ngayon, kundi sa kung paano mo tinanggap ang mga pagsubok at responsibilidad na nagsisilbing gabay sa iyong pag-unlad. Sign number 6. Wala ka nang pakialam sa opinyon ng iba. Sa bawat hakbang na ginagawa mo, unti-unti mong natutunan na ang tunay na kapayapaan ay hindi mula sa mga bagay sa labas ng iyong sarili. Hindi ito nakasalalay sa kung ano ang iniisip ng iba, kung paano kanila tinitingnan, o kung anong mga opinyon ang kanilang ibinabato. Dati, marahil ang bawat salita ng ibang tao ay may timbang. Bawat tingin, bawat komento ay may kakayahang magpabago ng iyong pakiramdam, ng iyong landas. Hinahanap mo ang kanilang aprobasyon at ang kanilang mga opinyon ay naging gabay mo sa iyong mga desisyon. Pero ngayon, unti-unti mong nauunawaan, hindi ito ang tunay na kalayaan. Ang tunay na kapayapaan ay hindi galing sa labas. Ito ay bunga ng pagtanggap sa iyong sarili, ng pagpapatawad sa iyong kahinaan, at ng pagpapahalaga sa iyong mga natutunan. Ang pagtanggap na hindi mo kayang kontrolin ang iniisip ng iba at hindi mo na kailangan magustuhan ng lahat. Minsan, sa paghahanap ng iyong sariling landas, kailangan mong bitawan ang bigat ng mga opinyon ng iba. Hindi mo na kailangang magpaliwanag, hindi mo na kailangang magsalita para lamang mapansin. Ang tanging opinyon na mahalaga ngayon ay ang iyong opinyon, ang iyong pagtingin sa iyong sarili. Ang tunay na kalayaan ay nagsisimula sa pagpapatawad sa sarili at sa pagbitaw sa mga bagay na hindi mo kayang baguhin. At sa sandaling ito'y iyong natutunan, doon mo mararamdaman ang kapayapaan na matagal mo nang hinahanap. Ito ay kapayapaan na hindi kayang ilabas o ipaliwanag ng ibang tao. Ito ay ang kapayapaan ng isang isipan na hindi na ginugulo ng ingay ng mundo. Sign number 7, nauunawaan mong hindi mo kontrolado ang lahat. Sa bawat araw na lumilipas, natutunan mong mas mabigat ang mga bagay na hindi mo kayang kontrolin. Ang hangin na dumarampi sa iyong mukha, ang ulan na bumabagsak sa iyong katawan, at ang mga salitang ibinabato ng ibang tao. Lahat ng ito ay wala sa iyong mga kamay. Minsan, ang mga ito ay magbibigay ng kaguluhan, magdadala ng pag-aalala at magpapaalala sa iyo ng iyong kawalan ng kapangyarihan sa mga bagay sa labas ng iyong sarili. Ngunit sa bawat pagkatalo, sa bawat paggulpi ng mga hindi mo kontroladong bagay, natutunan mong may isang bagay na ikaw lamang ang may kapangyarihan.
At ito ay ang iyong reaksyon. Hindi mo hawak ang hangin, hindi mo hawak ang ulan, hindi mo hawak ang mga salitang lumalabas sa bibig ng iba. Ngunit ikaw ang may kakayahan na pumili kung paano mo tutugunan ang mga ito. Sa kabila ng lahat ng ito, ikaw ang may kapangyarihan sa kung paano mo haharapin ang bawat pagsubok na dumarating. At dito, nagsisimula ang tunay na kapangyarihan sa iyong kakayahang magdesisyon kung ano ang magiging reaksyon mo sa bawat pagsubok, sa bawat hamon. Ang mga bagay na hindi mo kayang kontrolin ay magpapatuloy na mangyari, ngunit ang iyong reaksyon ay nasa iyong mga kamay. Kaya't sa halip na labanan ang mga bagay na wala sa iyong kontrol, matutunan mong yakapin ang mga ito at hanapin ang lakas na magpatuloy sa kabila ng lahat. Sa pamamagitan ng iyong reaksyon, nagsisimula ang iyong pag-usbong, ang iyong pagkatuto, at ang iyong tunay na lakas. Sign number 8. Ramdam mong may mas malaking layunin ka. Sa mga tahimik na sandali, may isang tinig na naririnig mo sa kaibuturan ng iyong puso. Ito ay hindi naririnig ng iba, ngunit matagal mo nang alam, isang tinig na patuloy na nagbubukas ng iyong mata sa mas mataas na layunin. Hindi ito isang ordinaryong tinig. Ito ay isang paalala, isang gabay na nagsasabi sa iyo na ang buhay na tinatahak mo ay higit pa sa simpleng pag-iral. Ito ay higit pa sa mga araw ng pagdanas at paglipas ng oras. May tinig sa loob mo na nagsasabing, hindi ka nilikha para lang mabuhay. Hindi ka ginawa upang maging isa lamang sa madla, upang magdaan na hindi makikilala, upang magpakalunod sa takot at pag-aalala na walang kabuluhan. Ikaw ay nilikha para mag-iwan ng bakas, para magmarka ng iyong presensya sa mundong ito, upang ang iyong buhay ay may makulay na kwento, isang kwento ng pag-abot sa mas mataas na layunin. Habang ang iba ay patuloy na sumusunod sa agos ng buhay, ikaw ay tinatawag upang lumayo mula rito, upang magtayo ng sariling landas. At sa bawat hakbang, nararamdaman mo ang lakas na nagmumula sa iyong layunin. Ang tunay na kaligayahan ay hindi nakasalalay sa mga material na bagay o pansamantalang kasiyahan, kundi sa pagtahak sa landas na alam mong tumutugma sa iyong tunay na layunin. Ramdam mo na ang bawat hakbang na ginagawa mo ay may kahulugan. Bawat pasya, bawat pagsubok na tinitiis ay nagdadala sa iyo ng isang hakbang patungo sa mas mataas na layunin. At sa bawat hakbang na iyon, nararamdaman mong mas malapit ka sa pagpapalaganap ng iyong presensya sa mundong ito. Ikaw ay nilikha para mag-iwan ng bakas, at sa bawat araw, ang bakas na iyon ay unti-unting nabubuo, hindi lamang para sa iyong sarili, kundi para sa mga susunod pang henerasyon. Kung napansin mo na ang mga palatandaang ito, huwag kang matakot. Huwag mong tingnan ito bilang isang pagsubok na maghahatid sa iyong pagkalugmok, dahil ang pagbabago ay hindi wakas. Ito ang simula ng mas matibay, mas malalim at mas tunay na ikaw. Bawat hakbang patungo sa mas mataas na kaalaman, bawat sandali ng pagtanggap sa iyong sarili ay nagsisilbing pintuan patungo sa isang mas makulay at makapangyarihang buhay. Ang mga palatandaan ng pagbabago ay hindi isang tanda ng pagkatalo. Sa halip, ito ay isang paalala na ikaw ay nagiging mas maligaya, mas matatag, at mas buo sa bawat araw na lumilipas. Huwag matakot sa mga pagbabago na dumarating. Tanggapin ito bilang isang kaibigan, isang gabay na magsisilbing liwanag sa iyong landas. Ang mas matibay, mas malalim, at mas tunay na ikaw ay naglalakbay sa isang daan na hindi pa natutuklasan. At ang bawat hakbang ay magdadala sa iyo sa isang buhay na puno ng layunin at kapangyarihan. Ang paglalakbay na ito ay hindi madaling lakbayin, ngunit tandaan, ikaw ay hindi nag-iisa. Sa bawat hakbang, ikaw ay lumalakas. At sa bawat hakbang, mas malapit ka na sa iyong tunay na layunin.